Kasama pa rin po natin Toni Fowler. Toni, it's time to do fast talk.
Okay, okay. <laughs>
We have two minutes to do this and our time begins now.
Ay! Okay.
Toni, Oni.
Oni.
Tahimik, maingay.
Ay, maingay.
Talakera, laitera.
Talakera.
Mainit, malamig.
Mainit.
Mabilis, mabagal.
Mabilis.
Malaman, mayaman.
Mayaman.
Malambing, maharot.
Maharot. Ay!
Masarap mahalin, mahirap mahalin.
Masarap mahalin.
Todo kayod, todo bigay.
Todo kayod.
one to ten, gaano ka kayaman?
Ay! Secret yan! Secret! Hindi pwede. Oh, next na po.
one to ten, gaano ka kaselosa?
Ay, ten. Aminin ko na.
<laughs> one to ten, gaano ka kabaliw sa pag-ibig?
ten.
one to ten, bahagi ng katawan na pina, pinaritoke mo.
Lahat, lahat. one hundred percent.
one to ten, uh, bilang ng uh, naging ex mo.
Lagpas ng ten. Ay! Lagpas din ng ten. Ang dami na din talaga.
Toni sa umaga o Toni sa gabi?
Ay, Toni sa gabi.
Toni online, Toni in real life.
Toni in real life.
Guilty or not guilty, may pinagsabay na relasyon.
Guilty.
Guilty or not guilty, nanugod ng babae.
Guilty.
Guilty or not guilty, na-scam ng kaibigan.
Ay, guilty.
<laughs> Guilty or not guilty, niligawan ng may asawa.
Guilty.
Guilty or not guilty, na in love sa may asawa.
Guilty.
Guilty or not guilty, naisipang tumakbo sa politika.
Ay! Ay, not guilty.
Not guilty. Gagawin kang leading lady, sino ang leading man?
Ay, si Jowa. Gusto ko jowa ko.
Uh, sino ang kontrabida?
Ay, hala, ang hirap ng ganyan. Bahala na.
Ako na lang.
Oo, ikaw na siguro.
<laughs> Lights on or lights off?
<laughs> Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Complete this. Ako si Toni Fowler, isang babaeng...
Totoo at palaban. Eh. <laughs>
Oh!
Thank you. Grabe, grabe. Nakakataranta pala yun, no?
<laughs> Oo. Toni, what kind of a mother are you?
<laughs> Process. Parang nasa proseso pa ako.
Work in progress.
Na, yes, parang ganon. Ganon ako.
Oo.
Inaalam ko kung ano ba yung dapat, ano ba yung tama. Kasi alam mo lahat naman ng nanay ganon eh. I think kahit yung mga naturuan na talagang may mother talaga, na nurture ng bata, I think nasa learning process din sila.
Pero gusto ko yung pakikipag-usap mo sa anak mo.
Hmm.
Yung, ano yan, is that, is, does that happen, you know, every day in your life? Na talagang nag-uusap kayo ni Tyronia?
Napaka-importante kasi talaga ng usap. Lalo na pag, sabi medyo magkalapit kami ng edad, hindi, di ba? So, parang, minsan parang tropa din kami.
Right.
Minsan nilalaro ko, minsan mainit ang ulo ko, minsan very strict ako, minsan maluwag ako. Talagang naglalaro ako ng ganun.
At wala kang itinatago, no? Alam niya.
Wala, lahat sinasabi ko, oo.
Oo. At naiintindihan niya.
Yes.
Oo.
Yan kasi ang turo sa akin ng mama ni Vince. Ang sabi niya kasi sa akin na kailangan sabi mo sa anak mo. Kasi wag niyang malalaman sa iba. Kasi magmumukha kang sinungaling sa anak mo. So lagi akong, ah okay, ako una magsasabi. Anak ko una ko sasabihan. Anak ko una kong uh, makakaalam nito.
Wow.
Ganon.
Oo. Sabi ng, you have a very good relationship with the mother of Vince.
Yes po, yes po.
Ganda naman.
Mabait ang mama niya kasi nakikinig sa akin.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi, ang maganda nun ay huwag mong hahayaan ng anak mo ay malaman sa iba ang kung ano man ang nangyayari sa'yo because she will think na ikaw ay hindi nagsasabi ng totoo.
Yes. Yes, kasi kahit hindi mo sinabi, wala ka namang pinagsinungalingan, ang isipin niya, ang mami ko nagtatago, sinungaling yan. May mga dapat itago, may mga dapat na mauna siya. Ano man ang sabihin sa'yo, anak, ito ang statement ni mami.
Okay. Okay.
Ngayon, kapain mo, ah, ito yung, ito yung totoo nangyari.
Right. Hypothetical, kung may isasama ka sa langit, sino? Kung sino ang isasama sa impyerno, sino at bakit?
Kung magsasama ako sa langit, syempre yung mga anak ko, di ba?
Mm. Oo.
Para sama natin si Papa Jesus, gano'n. Ah, masama ako sa impyerno, yung jowa ko. Oo.
<laughs>
So, sama tayo sa hirap. Pagsisiya mong nakilala mo ako. <laughs> Magsisi ka. Kasi feeling ko, hindi siya magiging impyerno yung pakiramdam pagkasama ko siya. Siya ang sasalo ng lahat.
Wow. <laughs> Napakaganda naman nun, di ba?
Ganon. <laughs>
Ako ilalabas ko ang aking mahiwagang salamin.
Mm-hmm.
Nasa harap mo ang mahiwagang salamin. I-describe mo nga ang babaeng nakikita mo.
Number one, napakaganda. Napakatapang. Grabe, buhat bangko talaga ako dito. <laughs> um, napapapayat pa sa ngayon at mahal yung sarili. Kasi lagi ko yung sinasabi sa kanila na kahit anong sabihin ng ibang tao, wala kang pakialam. Yung respeto, sige, wag. Pero kailangan sisiguraduhin mo na pag nakikita mo ang sarili mo sa salamin, mahal mo yon.
At ano ang sasabihin mo sa kanya, sa babaeng nasa salamin?
Magpakatatag ka, marami ka pang pagdadaanan, marami ka pang matutulungan, at mahal na mahal kita.
Toni, many years from now, people will look back. How do you want people to remember Toni Fowler?
Isang mabuting tao.
Oy,
Nagkakamali, pero nagig- nagiging tama, natututo. Ta- totoong tao.
mabuti.
Oh, <laughs> naiinis ako.
Maraming maraming salamat.
Thank you, thank you so much.
Salamat.